Hello mga madamshi, it's me, Mama Tin. And today's video video mga madamshi, naa lang gihapon ta diri sa Dalaguete ug sumpay ra gihapon ni atong video nako last kay Sabado gihapon ni. So mao diay ni mga madamshi, kagwapa jud sa manok Bisaya. Basta naa ta diri, di jud mawala ang manok Bisaya. So mao ta mga madamshi, kay grabe naman jud kataas sa buhok ni Habibi, mura na jud siya si Wolverine, imbes murag si Massimo, mura nag si Wolverine. So naka-decide mi nga magpatupi lang sa, sa Kawayan. So nagmotor ra diay mi diri ang mga madamshi no, kay wala na may ulan, unya nindot sad magmotor diri sa probinsya kay presko ang hangin, unya walay traffic. Nindot kay i-feel ang inyong road trip bisag walay helmet. Charis. So mao na to mga madamshi, naabot na diay mi diri sa barbershop sa Kawayan. So diri diay ganahan magpatupi si Habibi kay maayo kay motupi si Kuya. Tan-awa lang gyud na ang transformation unya sa akong Habibi kung unsa kanindot. So diri diay is gikiskisa na siya kay manaman siya og tupi mga madamshi. So diri na lang for the finishing touch, i-shave og iporma-porma ng mga tapay diha ni Habibi kay aron gwapo kayo, pugi kayo. So mao na to mga madamshi, kung ganahan mo magpatupi ari lang mo diri sa Kawayan mga madamshi. Tan-awa lang na si Kuya Mike na motupi, tag si tintara ang bayad mga madamshi. Naara ninyo kung muhatag mo og tip or diri, okay ra kay na si Kuya, pero mas maayo mohatag mo kay para sa appreciation sa iyang mga effort para mo gwapo mo kay di ba lalim ang pagpagwapo ninyo no. So mao na to mga madamshi, human na day diri akong Habibi, gwapo na kayo, mura na siya si Daniel Padilla or dili si Coco Martin. So mao to mga madamshi, fast forward naabot na day mi diri sa balay og nagbukal-bukal na gyud ang among Bisayang manok.
Wow.
Grabe excited na mi mohigop mga madamshi, maong ako sang gitilawan diri kung sakto na ba ang timplada. So mao na to mga madamshi, sakto naman ako ng tabunan. Unya, for the fast forward na to mga madamshi, og gabi na nakailis na si Habibi kay ready na siya magduwa og basketball sa bungtod Banhigan, pero di niya kaya nga dili sa mukaon kay grabe naman jud ang Bisayang manok nagpanawag sa kalami. Humok kay tanan mga madamshi, og grabe kalami sa sabaw. So mao to nagngisi diri si Habibi kay perti kunong pagkalami ah sa iyang gikaon, mao nang lami jud kayo mo pauli diri sa probinsya kay makakaon jud og Bisaya nga manok nga perteng pagkagwapaha ug pagkalamia sa sabaw. So mao na to mga madamshi, nangaon day mi diring duha ni Habibi, nag-istoryahanay mi, nagchika-chika mi, nanglibak mi.
Bitaw wala mi nang libak oy, joke ra na. So nag-istorya ra mi giabot sa among kinabuhi puro kay sa inyong nakita kami rang duha nangaon dira. Yes, kay niulan na sad, mga madam. Awa diay nadayon ang ilang basket, mga madam. So mao na giingon nga kalas-kalas lang mis gasolina. Charis. So okay ra man ang Madam Shi, bahalag wala nadayon ang basket basta kay nakakaon ta og lamian nga Bisayang manok. Unya fast forward na, mga madam Shi, no, kay kapoy kayo sigig tabi. Pagkagabi iday ani, mga madam Shi, pagkahuman na mo kaon ni pahuway lami kadyot, unya ning tuwak ang ulan ni adto na sad mi sa seawall. Unya pag adto na mo sa seawall, mga madam Shi, kay mingaw kayo, medyo talisik, so maong sasakyanan lang sa mi naglingkod-lingkod, nagpasilong og nagshot-shot diri si Habibi gamay. So mao na to, mga madam Shi, diri na lang day kutob ang atong video. Thank you and goodbye and see you sa my next video. Bye bye.